Okay, mga kausap po natin sa linya, please welcome, yan, Diego Castro and Angela Lagunzad Castro. Good evening! Shout out!
Hello, Miss Nakakatawa.
Shout out!
Salam! Shout out! Nasaan kayo? Are you on your way home?
Ah, we're at home na. We're at home na. May isa pang gusto mag-shout out.
Hi.
<laughs> That's our son, Mio.
Oh, oh hi! Uy, balita ko, ikaw yung pinagkaguluhan. Pwede bang maki-autograph rin si tita sa'yo?
<laughs>
Grabe to, no? Alam mo, ano na, no? Imagine nyo, uh, Diego and Angela, nasa second gen na talaga yung mga bagets, no? Dati, dati kayo yung mga
Yes.
Oo.
tinitili-tilian, di ba? Hinihinga ng pa-picture, autograph, at kung ano-ano. Ngayon, oo, eh, pass the torch na.
Wala na tayo. On the side na.
Dati tayo, dati tayo ang cool, ngayon tayo ang baduy.
Oo, di ba? <laughs> Pass the torch na, no? Pero at least may nagtutuloy. Yun ang maganda.
Yes.
Oo.
Di ba? Uh, the legacy continues, Nax.
Oo.
<laughs> Teka, sandali. Maiba tayo.
Oh.
Ayan, ano bang maipaglilingkod ni Tita El sa inyo, Nax? <laughs>
<laughs> Wala, we just wanna congratulate you. Tapos, lagi na napapakinggan ka kasi namin.
Oo.
On, minsan pagka, ito diba, on the way home, last night, natanggal stress ni Diego sa traffic.
Natanggal stress ko. Natanggal stress ko.
Ay, salamat, salamat. Anong klaseng driver ka ba, Tito Diego? Matanong ko lang.
Nagsimula akong uh, mainitin ang ulo, ngayon kumalma na ako.
Bumaba na ba B P mo?
Pag,
<laughs> Bumaba na, di na siya high blood.
pag, pag umi, hindi, mas lalong tumataas kasi kinikimkim ko lahat ng galit sa daan eh.
Ah, dapat pala talaga itatawa na lang natin lahat yan. Hamon na yan.
Correct.
Yes.
Kasi alam mo, ano bang number one trigger mo, Tito Diego? Pagdating sa trapikan, ano yung ano yung nagsuspark ng ano ng init ng ulo mo?
Ay, nako.
Yung mga sumisingit-singit ba?
Hindi, meron mas mas malala. Alam mo yung kunyari, ano, bakante yung linya, so aabante ka. Pero kung aabante ka, biglang wala naman tao, biglang yung mga mababagal, biglang pipigilan ka umabante dahil sila naman ang sisingit.
Oh. Oh.
Yun na <laughs> nga.
'Di ba? Kasi di,
Hindi mga, di ko, baka di ko ma-explain eh. I mean, hindi ko ma-explain talaga. Kakaiba.
ako rin hindi ko maintindihan kasi 'di ba kanya-kanya na nga tayo ng linya? Bakit gusto mo pang luminya sa linya ko?
Correct.
Andiyan ka na nga sa linya mo, <laughs> 'di ba? 'Di ba? Minsan may mga ganun eh.
<laughs> True.
Alam mo,
Yes.
Yeah.
uh, ginagawa ko kapag ka ganyan, yung pag kunyari nagda-drive ako, papunta man na o pauwi, o kung saan man, basta nagbabiyahe, para medyo iwas, ano, iwas high blood, ano, idinadaan ko sa Rosario.
Ay, that's true.
Ay, oo, that's true.
Kami
Oo.
Kami din.
din.
Kasi kung hindi,
So, before leaving the house and tapos going back home, yun ang pang ano na, mang, pangkalma din ni Diego yun eh.
Pag, pag,
oo, tsaka,
Magdadasal na lang kami para safe ride home.
pag kulang ng rosaryo, pag kulang ng rosaryo, may divine mercy pa after,
yes.
<laughs>
pahabol.
Oo.
Oo.
Pero paano mo, oh,
Tapos, pag tapos na kami magdasal yun, ikaw na yung mapapakinggan namin.
ay, ah, grabe, o, 'di ba?
Yes.
<laughs> Radyo five na.
Pero pero ta- tama 'yon, unahin natin yung dasal, 'di ba?
<laughs> Oo.
Unahin natin yung dasal. Pero pwede rin naman ako mauna, tas panbanlaw niyo yung rosaryo.
Pwede din, pwede din, pwede din.
<laughs> Kasi baka kung ano yung nasasabi ko, di ba?
<laughs>
Pero yun nga, pag, pagka, pagka ganon, di, syempre, kunyari yan, medyo nabibwisit ka, paano mo nga, bu- bukod sa pagrorosaryo, paano mo pinapakalma yung sarili mo? Bukod sa rosaryo, pakikinig sa radyo, kasama ba dyan yung music, o yung, syempre, nag-uusap kayo kung kamusta yung araw mo today, ganyan.
Oo, ganon. Nag-uusap kami, tapos pinagkukwentuhan namin yung news hanggang sa mauuwi sa chismisan na kaming dalawa.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Tapos,
Diba? Sabi nga nila, pag nagchichismisan kayo, dun, bigay, dun lang sa asawa mo kasi walang makakalabas.
tama yon, tama yon.
<laughs> Joke lang.
Oo, o kaya sa, ako nga sa pusa ako sinasabi eh.
<laughs> Pero di ba, Dev? Ha?
Sa pusa or sa aso.
Oh, di ba may pusa kang kasama?
Ay, oo, pag talaga sama ng loob, sa pusa o sa aso mo sabihin kasi yun talaga sasabihin na sa'yo, meow. O, di ba? At least, hindi mo man alam kung nag-agree siya sa'yo o hindi.
<laughs>
At least wala, wala kang na-hurt.
At least naihinga mo na. Oo,
Correct.
Oo, at wala kang machu- walang chuchuchu, di ba?
wala, wala.
Na, uy, alam mo, sabi ni ano, wala, sa pusa ka magsum.
<laughs> Walang makaka-misunderstood. <laughs>
<laughs> Tapos pagkatapos sasabihin ka lang, ganon. <laughs>
Understand, ha? Ano daw? <laughs> Ay, sus Mayosep.
Di ba?
But yeah, oo.
O anyways, total nasa bahay na rin lang kayo. Anong ulam, Mars?
Yeah. Ayun, fried chicken wings.
Sarap. Sinong nagluto?
<laughs> Ah, si Yaya namin.
<laughs> Akala ko si Diego.
<laughs> Wala na, walang time magluto si, siguro pag weekend, yan, nakakapagluto si, si Diego. Pero pag weekdays, nako, medyo malabo na yan eh.
Oo, kasi nga busy-busy, di ba?
Yeah. Mm-mm.
Anyways, oh, sige, baka may gusto kayong i-shoutout.
Wala naman, ano, shout out daw. What, what, what do you wanna shout out? Wala, shout out lang to you.
Shoutout nyo rin yung programa nyo.
Basta congratulations.
Congratulations.
At saka, yeah, oh, what, watch Diego every day. Ikaw, go.
So, sa One News, sa One News Now, every seven hanggang eleven fifteen.
Ako naman, one P H, one Balita Pilipinas, five o'clock to five thirty with Jay Taruc.
Yan, oh, hindi ba?
Yon.
Basta balita.
Saka shout out to those ano people who are silently fighting their own battles. Di ba may mga ganun?
Ay, yes. Ta nako, okay yan.
Oo.
Tama yan. At i-shoutout, shoutout mo, Diego, yung mga ano, baka hindi nila alam siningitan ka na sa linya pag traffic sa EDSA.
<laughs>
Oo. Pag nakakita kayo ng pogi sa daan, huwag niyo na lang ano, singitan. Ako yun.
<laughs>
O M G. <laughs> Shout out din daw sa mga pet lovers katulad ng anak ko at saka ikaw, Laila.
O baka meron siyang shoutout. I, i ano, ipasa mo na yung telepono para masaya.
Oh.
Oh, go. <laughs> Nahiya na siya eh.
Ay!
Si Garfield.
<laughs>
Kay, kay Garfield pala, hello.
<laughs> yung, yung resident pusa natin, si Garfield.
Resident cat natin.
Yes, oo.
O ayan, sumagot.
Yeah, yeah.
Narinig nyo ba? Hi din da.
Oh, <laughs> meow you too.
<laughs>
<laughs>
Ay, maraming salamat, Diego Angela.
O M G, thank you so much.
Maraming salamat. Ingat!